Lagi ho silang nandito, hindi naman kami hinuhuli. Dati, dun lang. Mali ho namin na violation dito. Diba? Hindi naman namin alam yan eh. Tapos sasabihin nila, kanina pa tinatawag, eh, nandun pa sila kanina pa.
Ma'am, ito, siya nga po kanina yung lumabas, oh.
Yes, ang alam namin, wala naman kami sasakyan doon sa harap eh. Nandito yung sasakyan namin eh. Eh di sana kompromiso, eh hindi, nakatiket ka na. Hindi naman namin kayo kinakausap kanina eh, nandun lang eh. Tapos biglang sinabi mo, yun naman, nandito. Ba't hindi ka alis? Kailangan ito, matikitan mo yan.
Natikit, tikit na po yan. Tatlo po kayo natikitan, ma'am. Tatlo po.
Kung kayo nag-aano kasi, hindi nyo naman kinakausap. Nakatiket ka na kagad.
So tingnan nyo, iniiwasan na yung kotse dahil wala na silang madaanan eh. Nakabalandra na dito sa sidewalk. So ganito dapat para may madaanan man lang ang mga tao.
Kape, negative pa.
O, di ba? Tingnan nyo, iniiwasan na. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay September 16, 2024 at sa oras na 7:15 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito sa may kahabaan ng Commonwealth Avenue at sakop ng Quezon City. Ito yung papunta ng Fairview. Pagkagayito palang oras, mayroon na pala Super Lane papunta ng Manila. Magmula doon sa Quezon Memorial Circle, medyo malayo-layo na. At malinis yung sidewalk. Wala tayong nadaanan na mga naka-obstruct sa sidewalk, lalo na dito sa kahaba ng kalsada. So una lang itong nadaanan, kaya mahatak na. Wala nakasagabal sa sidewalk magmula sa location natin. Okay, iwanan na natin ito at hahatakin na yan. Tara, nauna na yung ibang team. Maganda ang naging resulta nitong non-stop clearing operation. Dahil ito, malaki ng pinagbago. Ito may mga vendors dito. Ayun, malinis na. Nahawa na ng skog.
Pero maraming motor pa rin. Nandito tayo nung nakaraang linggo. Pinagsabihan na yung mga vendors dito. Ito lang mga motorsiklo, meron pa rin. Sa kabila ng, ayan, may mga, ayan, ang laki. Saka doon sa kabila. Harang na harang nila ito nga sidewalk eh. So, ayan. Kabilaan yan. Marami ding natikitan at nasampa dito nung nakaraang linggo. Friday yata yon or Thursday. Tama, Thursday. September 12. Tapos, yung mga vendors dito, wala na. Ito yung lugar na pinakita ko sa inyo na dati may vendors. Dalawa yan or tatlo magkasunod-sunod. So after din itong tinitikitan ng mga motorsiklo na isampa, doon sa may tapat din ng no parking sign, meron ding vendors dyan. Wala na rin ngayon. Nandito na tayo ngayon sa may Litex Market. Nako, naharangan na yung wala pa yung truck ng Scoop. Kanya-kanyang ligpitan na sila. Ito namang kotse, di natin alam kung darating yung may-ari or driver. Ito na yung tow truck. So dumating na yung driver, pero natikita na ito ng unattended. 2,000 ang multa. Dahil hindi pa naman naangklahan ng tow truck.
Doon tayo galing kanina sa kabila, nag-U-turn doon sa may Puregold or sa Doña Carmen. Papunta na tayo ngayon ng EDSA. So nadaanan nitong isang pickup na dito mismo nakasampa sa sidewalk. So ayun na yung driver. Matitikitan na lang ito at paalisin dito sa sidewalk. Approaching na tayo sa Commonwealth Market sa oras na 8:15 ng umaga. Dito sila nakapark sa bike lane. Naka-park light pa pala ito nung iniwan dito. Nahatak na yung isa doon. Ito, hahatakin na rin. Okay, abante tayo. Ang oras ngayon ay 8:15 ng umaga at nandito pa rin tayo sa may kahabaan ng Commonwealth Avenue. At malapit na tayo sa Tandang Sora. So magmula sa Commonwealth Market, ito yung nadaanan. Namumukod tangi lang siya na nakasampa dito sa sidewalk. Dumating naman yung may-ari bago na angklahan. So matitikitan na lang ito ng illegal parking or unattended. Sa di kalayuan, ito, mayroon din nakasampa dito sa sidewalk. Dumating na yung may-ari pero naangklahan na.
Di ba pwede naman pakiusapan ka, ano, kakilala ko yung Mike, talaga ako.
After ng Commonwealth Avenue sa oras na 10:05 ng umaga, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Kamias Road at sako pa rin ng Quezon City at nadaanan itong kotse. At papasadaan muli itong kahabaan ng Kamias Road. Itong mga motor na ito, okay ang pagpaparada. Huwag lang dito sa sidewalk. Nandito na pala may-ari. So hindi na ito mahahatak pero natikita na siya ng unattended at 2,000 ang multa. So hindi na siya mahahatak. Tara, andun na yung ibang team. Magmula doon sa pinanggalingan nating kotseng natikitan, tawid lang tayo dito sa kabila. At itong dalawang motorcycle ang nakapark dito at matitikitan. Nandito naman yung mga may-ari. So, matitikitan na lang ito. At ipaayos kung saan man dyan nila pwedeng ilagay. Basta maiwasan lang itong sidewalk. Magmula naman doon sa dalawang motorsiklong natikitan, tawid lang dito ulit dito. Okay. Magmula naman doon sa nahatakan ng pick-up, tawid naman tayo dito sa kabila. Naharangan pa pala itong fire hydrant. So bawal na bawal ito harangan. After dito sa kahaba ng Kamias Road, kumanan dito sa Anonas. <laughs> Ang cute ni Kuya. Ito, nasa Anonas na tayo. Dito sa kahaba ng Anonas, dito ang unang nahatak.
Nasa kanto na tayo ng nasa kanang Aurora Boulevard. Kumana ng Aurora Boulevard. From Aurora Boulevard, kumaliwa dito sa 20th Avenue. So, yung mga walang may-ari, masasampa sa tow truck. Diretso lang tayo at papasadahan nga muli itong kahaba ng 20th Avenue. Ang lusot nito sa Boni Serrano. From 20th Avenue, kumanan dito sa may Pituason. Ang labas nito, dyan sa Farmers Cubao or Araneta City. Ayun, may nadaan ng nakausli ang puwitan or hulihan ng sasakyan. Ito naman kotse na ito, andyan na yung may-ari at matitikitan na lang at hindi na mahatak. Yung sa kabila, ganun na rin, andun na rin yung may-ari. Magmula doon sa dalawang kotse na natikitan, lakad lang tayo dito. May nasampa na pala. Makakakarga din pala itong isa. Pangatlo na yan na makakarga. Yan, nililinis na itong mga motorsiklo. Magmula naman doon sa mga motorsiklo, tawid lang tayo. Ano pala ito eh, installed vehicle. So, nadaan na, nabukas yung hood kanina. So, hanggang sa ngayon, hindi mapaandar. Kaya kinonsider na stalled vehicle. Nandito na tayo sa Araneta City, na dating Araneta Center. So, dire-diretso lang tayo. Palabas ng EDSA.
Nandito na tayo sa EDSA at magko-cross. Dire-diretso lang Pituason. Pag-cross lang natin ng EDSA, ito, nadaanan itong isang sasakyan. Kuha niya na lahat ng sidewalk. Kasi ang kasya eh. Sukat na sukat itong kotse na ito. Dito sa sidewalk.
Kami rin po, nakikiusap, buong NCR ang iniikutan namin. Ganon at ganon, pabalik-balik lang tayo.
Dumating na yung may-ari o yung driver nito. Kumuha lang daw siya ng police clearance dyan sa police station na nasa may kanto ng EDSA sa kanitong Pituason. Iwanan na natin ito. Meron ding hinahatak dito sa kabila. Magmula doon sa isang kotseng nahatak, ayan lang, tawid lang sa kabila. Ito. Diyan din na kapark from Pituason, kumanan dito sa Sibinetes. Lahat ng mga kiniklear ngayon or pinapasadahan, lahat ay Mabuhay Lane. From Sibinetes, kakaliwa dito sa may Mayor ISDS. Maraming motorsiklo dito. Wala na yung close van dito. At malinis na rin dito. Wala na yung mga motor. Tara, diretso tayo. Mga nakausli ang puwitan. Or harapan. Harapan na ito ng Cubao Health Center.
Lagi ho silang nandito, hindi naman kami hinuhuli. Dati, dun lang. Mali ho namin na violation dito. Diba? Di naman namin alam yan eh. Tapos sasabihin nila, kanina pa tinatawag, eh, nandun pa sila kanina pa.
Ma'am, ito, siya nga po kanina yung lumabas, oh.
Yes, ang alam namin, wala naman kami sasakyan doon sa harap eh. Nandito yung sasakyan namin eh. Hindi sana kompromiso eh, hindi, nakatiket ka na. Hindi naman namin kayo kinakausap kanina eh, nandun lang eh. Tapos bigla sinabi mo, hit and run, nandito. O ba't hindi ka alis? Kailangan ito, matikitan naman yan.
Natikit, tikit na po yan. Tatlo po kayo natikitan, ma'am.
Kung kayo nag-aano kasi hindi nyo naman kinakausap. Nakatiket ka na kagad.
Sidewalk po kasi ma'am, laging sidewalk po.
Yes, andun na nga po. Malay ho namin na hanggang saan ang sidewalk dito. At least nakasafe po yung ano namin.
Ito, okay na ito eh. Itong isa, natikita na ito. Inatras lang.
Lahat yan, natikitan po yan, pati yan.
So, ito, ayan, naka-oslit talaga yung unahan, saka yung huli ano, sasakyan. So, natikita nito lahat. Andito naman yung mga may-ari. So, hindi na mahahatak. Pinapalis na lang itong mga sasakyang ito nang malibre na yung sidewalk. So, galing P. Tuazon, dyan sana ang labas natin. Kaso kumanan tayo sa may Sebenetes. So, ito, nasa kahabaan tayo ng N. Domingo at sako pa rin ng Quezon City. So, dumating na yung may-ari. Matitikita na lang. So, after ng N. Domingo, kumanan dito sa Hemady. Ito yung dating Magnolia. Dito sa harap ng Robinson, along Hemady, ito, ang daming motorsiklo dito. Oh, marami rin pala dito sa kabila. Nasa kanto na tayo ng Hemady, saka ng Aurora Boulevard. So, dire-diretso lang tayo. Sa oras na 11:55 ng umaga. Ayan lang yung Aurora Boulevard. So, ito. Sinakop na talaga yung sidewalk. Ayun, nandun na yung may-ari. Yung isa, wala pa. Wala pa yung may-ari hanggang ngayon.
Kung naipark niya sana ng naka-parallel, okay, labas ang sidewalk. Kasyang-kasya siya dyan. Dito sa unahan, baba lang ng kuti, mayroon talagang nakapark dito sa kahabaan ng Himadi. Ang oras ngayon ay 12:05 ng tanghali or ng hapon. Okay, back to base tayo.